Kung ikaw ay higit sa enam puluh taong gulang at ang iyong ari ay hindi na tumitigas tulad ng dati, ito ay hindi lang nakakadismaya, ito ay lubhang nakapanlulumo. At ang pinakamasakit na bahagi ay hindi ang performance mismo, kundi ang epekto nito sa iyong kumpiyansa, sa iyong pagkakakilanlan, sa iyong koneksyon. Nagsisimula kang maramdaman na para kang hangin sa sarili mong balat, na parang anino na lang na timong pagkatao. Ngunit narito ako para sabihin sa iyo ang isang bagay na radikal. Hindi pa ito ang katapusan. Ito ang panibagong yugto. At isang simpleng routine na nakabatay sa paghaplos na ginagawa ng pribado ay maaring magbago ang lahat simula ngayong gabi. Ako si Doctor Angela Mendoza. Ako ay isang espesyalista sa kalusugan ng mga kalalakihan at propesor ng urolohiya sa loob ng mahigit thirty taon. At nakatrabaho ko na ang libu-libong nakatatandang lalaki na naniniwalang tapos na ang kanilang pinakamagagandang araw. Hindi sila tapos. Sa katunayan, marami sa kanila ang naging mas malakas, mas konektado, at mas buhay kaysa sa naramdaman nila sa loob ng maraming dekada. Sinabihan ka na ang tanging solusyon ay mga tableta o operasyon. Ngunit paano kung ang sikreto ay nasa isang bagay na mas simple, isang bagay na kayang buksan ng sarili mong mga kamay? Isang pamamaraan na napakanatural ngunit madalas na nakakalimutan, na kayang literal na gisingin muli ang daloy ng dugo, ang sensitibidad ng nerve, at ang kumpiyansa bilang isang lalaki lahat sa loob lamang ng lima belas minuto gabi-gabi. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo ng detalyado kung paano gumagana ang espesyal na masaheng ito, kung paano nito ibinabalik ang paninigas at pagiging malapit sa kapareha, at kung bakit nararamdaman ng ilang mga laki ang pagkakaiba pagkatapos lamang ng isang gabi. Manatili ka sa akin dahil sa ilang minuto lang gagabayan kita sa eksaktong nga hakbang na maaring magpaalab muli ng iyong kumpiyansa sa magdamag. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe, itap mo na ang button na iyan at iyon ang bell para hindi mo makaligtaan ang isa pang tip na makakapabago ng buhay na partikular na idinisenyo para sa mga lalaking higit sa enam puluh. At kung ang mensaheng ito ay tumatago sa iyo, mag-type ng one sa comments. Kung hindi, mag-type ng zero para malaman ko kung paano ko pa mapapabuti at mas mapaglilingkuran ka. Simulan natin sa pundasyon ng lahat. Bakit ang simpleng kilos ng paghaplos ay may mas malaking kapangyarihan kaysa sa inaakala ng karamihan sa mga lalaki? Dahil bago natin pag-usapan ang paano, kailangan mong maintindihan ang bakit-bakit ang therapeutic na paghaplos ay hindi lang nakaka-relax, kundi isang napatunayang biolohikal na susi sa pagpapanumbalik ng kumpiyansa, pagiging malapit, at siglang sexual pagkatapos ng edad enam puluh. Isa, ang kapangyarihan ng therapeutic na pahaplos. May isang bagay na hindi napapansin ng karamihan sa mga lalaki hanggat hindi ito nawawala sa kanila.
Ang malalim na epekto ng simpleng intensyonal na paghaplos sa iyong katawan, isipan, at sa iyong pagkalalaki. Bilang mabatang lalaki, lumaki tayo na naunawaan ang pisikal na paghaplos sa konteksto na lakas paghawak, pagbuhat, pagtatayo. Ngunit habang tayo ay tumatanda, lalo na paglampas ang ganampulo, ang parehong katawan na dati agad na tumutugon sa pagnanasa ay nagsisimulang maging banyaga. Ang pahaplos ay nagiging mas madalang, mas malayo, at madalas ay limitado na lamang sa mga medikal na check-up o isang magalang na pakikipagkamay. Ang pagkawala na iyon ay hindi lang pisikal, ito ay emosyonal at ito ay malalim ang sugat. Ang therapeutic na paghaplos ay hindi tungkol sa luho, ito ay tungkol sa biyolohiya. Ang tamang uri ng pahaplos ay nagpapadala ang direktang senyales sa utak na nagpapakalma sa iyong nervous system, nagpapabuti ng iyong mood, at nagpapasigla sa mga hormone tulad ng oxytocin, ang parehong hormone na lumilikha ng koneksyon at tiwala. Ngunit ang mas kritikal pa para sa malalaking higit sa enampulo ay ang paghaplos ay kaya muling buhayin ang daloy ng dugo at mga nerve pathway na matagal nang natutulog. Ang ito ay hindi lang maepekto para gumaan ang pakiramdam. Ito ang mismong mamekanismo na tumutulong suportahan ang matibay na paninigas, katatagan ng emosyon, at ang pakiramdam na ganap na naroon sa sarili mong katawan muli. Ang katotohanan ay habang ikaw ay tumatanda, sinisimulan nga iyong katawan na protektahan ang sarili nito mula sa stress, sa pamamagitan ng pagsasara ng mga bagay na sa tingin nito ay hindi mahalaga. Sa kasamaang palad, kasama rito ang iyong pagnanasang sexual at pagtugon. Ngunit ang therapeutic na paghaplos ay tumutulong na baliktarin ang pagsasarang iyon. Muli nitong ginigising ang iyong sexual circuitry, hindi dahil sa pagkakataon, kundi sa pamamagitan ng nga predictable na scientific pathway. Binabawasan nito ang cortisol, ang stress hormone na pumapatay sa libido. Pinapataas nito ang nitric oxide, ang molekula na nagpapahintulot sa mga daluyan ng dugo na bumukas at dumaloy ng malaya. Lumilikha itong init, lambot, kaligtasan at sa mga kondisyong iyon, nagsisimulang magtiwala muli ang katawan. Nakita ko ang pagbabagong ito na nangyayari sa aking harapan. Isa sa aking mapasyente, tujuh puluh dua taong gulang na si Mang Kiko, ay nagsabi sa akin na ilang taon na siyang hindi nakakaramdam ng pagiging sexual hindi dahil sa ayaw niya, kundi dahil wala nang tumutugon. Pagkatapos lamang ng dalawang linggo ngang paggamit ngang simpleng masaheng ito, sinabi niya, parang may bumukas ulit sa loob ko. Basak ang kanyang boses nang sabihin niya iyon. Hindi lang iyon tungkol sa pagtigas, iyon ay tungkol sa pakiramdam na buhay muli. May isa pang ginagawa ang pahaplos. Tinutulungan ka nitong bumalik sa iyong sarili. Bilang malalaki, Madalas ay hindi tayo tinuturuan kung paano magdahan-dahan, kung paano kumonekta sa ating mga katawan ng walang paghusga o presyon na mag-perform. Ngunit kapag sinimulan mo ang gawaing ito, kahit na tila awkward sa simula, sinisimulan mong muling buuin ang ugnayan sa iyong sarili, napagtatanto mo na narito ka pa rin, na ang katawang ito, kahit na mas mabagal o mas malambot kaysa dati, ay may kakayahan pa ring makaramdam ng sarap, ng lakas, ng koneksyon, at hindi ito nananatili lamang sa silid-tulugan. Nakita ko ang mga lalaki na nag-iba ang tindig. Nagsasalita sila ng may higit na kumpiyansa. Muli silang tumitingin sa mata. Mas madalas silang ngumiti. Dahil kapag nararamdaman mong kontrolado mo ang iyong katawan, nararamdaman mong kontrolado mo ang iyong buhay. At ang ganoong uri ng presensya ay hindi napapalampas ng mga taong nakapaligid sa iyo, lalo na nga taong kasama mo sa iyong kama. Kaya, oh, nagsisimula ito sa isang bagay na kasing simple ng intensyonal na pahaplos, ngunit ang nga epekto nito ay umaabot sa bawat bahagi ng iyong buhay. Ang kagandahan nito, hindi mo kailangan ng reseta, gym membership o pahintulot ng sinuman para magsimula. Tanging ang iyong sariling pagnanais na magpakita para sa iyong sarili sa isang bagong paraan. Ngayong naunawaan mo na ang malalim na kapangyarihan ng therapeutic na pahaplos, palalimin pa natin ito. Dahil ang aktual na nangyayari sa loob nga iyong katawan sa panahon ng masaheng ito ay higit na nakakagulat kaysa sa iyong inaakala. Dalawa ang ginagawang masaheng ito sa iyong katawan. Kapag naririnig nga karamihan sa mga lalaki ang salitang masahe, iniisip nila ang pagre-relax, marahil ang pag-alis ng pananakit ng kalamnan o pagbabawas ng tensyon. Ngunit ang partikular na masaheng ito, kapag ginawa ng tama, ay walang katulad sa naranasan mo sa isang spa. Ito ay nakatarget, intensyonal, at idinisenyo upang buhayin ang mismong nga sistema sa iyong katawan na kumokontrol sa sexual function, kumpiyansa, at enerhiya. Hindi lang ito tungkol sa magandang pakiramdam sa sandaling iyon, ito ay tungkol sa pagbabago ng kung ano ang nangyayari sa loob ng iyong katawan sa isang fundamental na antas. Habang tayo ay tumatanda, nawawalan ng pagka-flexible ang ating mga daluyan ng dugo, ang ating mga nerve ay hindi na gaanong tumutugon, at ang ating makalamnan sa balakang pelvic muscles ay madalas na nananatiling masikip ng hindi natin namamalayan. Lahat ng salik na ito ay nagsasama-sama upang gawing mas mahirap, hindi maasahan, at kung minsan ay imposible ang paninigas ng walang tulong ng gamot. Ngunit ang katawan ng tao ay nilikha upang maghilom at umangkop.
kahit na sa ating edad enam puluh sebulupan at higit pa. Ang masaheng ito ay pinasisigla ang natural na kakayahang iyon sa pamamagitan ng pag-trigger ng eksaktong biolohikal na mga tugon na kailangan ng iyong katawan upang maibalik ang function at sensasyon. Narito kung paano ito gumagana. Ang banayad at sinasadyang paghaplos sa mga partikular na lugar ay nagpapataas ng sirkulasyon sa mga rehiyon na maaring napabayaan sa loob ng maraming taon. Ang malambot na tisyu sa paligid ng iyong ibabang tiyan, panloob ng mga hita, perineum, at ang puno ng iyong ari ay may mahalagang papel sa daloy ng dugo. Sa pamamagitan ng paglalapat ng tuloy-tuloy at ritmikong presyon, binubuksan mo ang daanan na nagpapahintulot sa dugo na malayang gumalaw muli. Hindi ito mahika, ito ay sirkulasyon. At nang walang tamang daloy ng dugo, walang anumang pagnanasa ang makakapagdulot ng matibay na paninigas. Ang masahe ay nagsisilbing parang natural na bomba na tumutulong sa iyong mga artery na lumawak, na nagpapahintulot sa dugong mayaman sa oxygen na punuin ang tisyu na lumilikha ng katigasan at kapunuan. Ngunit ang daloy ng dugo ay isang bahagi lamang ng equation. Ang kasinghalaga nito ay kung paano pinasisigla ng masaheng ito ang dulo ng nerve. Habang tayo ay tumatanda, ang nerve na iyon ay pumurol, hindi na gaanong tumutugon at nawawalan ng koneksyon sa utak. Ang pamamaraang ito ay dahan-dahang ginigising ang nga ito, pinapabuti ang sensitibidad at tinutulungan ang iyong utak na muling kumonekta sa prosesong pagpukaw ng pagnanasa. Iyon ang dahilan kung bakit maraming lalaki ang nagulat na nakakaramdam sila ng mga sensasyon na hindi nila naramdaman sa loob ng maraming taon, kahit nasa mga unang sesyon pa lang. Ang mga kalamnan sa pelvic floor, na madalas na hindi pinapansin, ay mayroon ding mahalagang papel sa pagpapanatili ng matibay na paninigas at kontrol sa pag-ejaculate. Kung ang mga kalamnan na iyon ay palaging masikip o pagod, maaari nilang sakalin ang daloy ng dugo at limitahan ang performance. Ang masahe ay tumutulong na pakawalan ang malalim na tensyon na iyon, tensyon na hindi mo man lang alam na iniipon mo. At kapag nawala na ito, ang iyong katawan ay nagsisimulang tumugon ng mas natural, mas ganap, at mas may kumpiyansa. Ang kahanga-hanga ay hindi lamang nito pinapabuti ang sexual function, pinapabuti rin nito ang postura, binabawasan ang pananakit sa ibabang bahagi ng likod at nagbibigay sa maraming lalaking nakakagulat na pagtaas ng pangkalahatang enerhiya. Kapag ang dugo ay dumadaloy, ang mga nerve ay gumagana, at ang makalamnan ay hindi na nag-ipon ng hindi kinakailangang tensyon. Ang buong katawan ay nagsisimulang gumana sa mas mataas na antas. Mararamdaman mo ito hindi lang sa pagitan ng mga kumot, kundi sa kung paano ka maglakad, huminga, at dalhin ang iyong sarili sa buong araw. At marahil ang pinakamahalaga, ibinabalik ng masaheng ito sa iyo ang pakiramdam ng kontrol. Walang tableta, walang operasyon, walang pag-asa sa labas. Tanging ang iyong sariling nga kamay, ang iyong sariling intensyon, at ang natural na kakayahan ng iyong katawan na tumugon. Ngayong naunawaan mo na ang malakas na pagbabagong nangyayari sa loob ng iyong katawan, ang tanong ay paano mo eksaktong gagawin ang masaheng ito? Baka magulat ka sa sagot, dahil ito ay mas simple at mas epektibo kaysa sa inaasahan ng karamihan sa mga lalaki. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung paano ito gawin hakbang-hakbang. Tatlo, ang eksaktong paraan ng paggawa ng masahe. Ngayong naunawaan mo na kung ano ang nangyayari sa loob ng iyong katawan, pag-usapan natin kung paano eksaktong gawin ang masaheng ito. At linawin ko, hindi mo kailangang maging isang doktor, isang terapist o kahit na partikular na flexible para gawin ito ng tama. Ang kailangan mo ay intensyon, pagiging consistent, at ang pagnanais na magdahan-dahan at muling kumonekta sa iyong katawan. Ang pamamaraan na ibabahagi ko ay isang bagay na itinuro ko sa hindi mabilang ng mga lalaking higit sa enampulo at ang nga resulta ay nagpabago ng kanilang buhay hindi lang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal. Magsimula sa pamamagitan ng pagpili ng tamang oras. Ang gabi ay karaniwang pinakamainam, lalo na pagkatapos ang maligamgam na shower o paliligo. Kapag ang iyong katawan ay relax at ang nga daluyan ng dugo ay mas bukas. Mahanap ng isang tahimik na lugar kung saan hindi ka maabala. Pawiin ang mailaw, magpatugtog ng nakakakalmang musika kung gusto mo. Ito ay hindi lang tungkol sa pamamaraan. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang espasyo kung saan ang iyong nervous system ay nakakaramdam ng sapat na kaligtasan upang bumitaw. Magsimula sa pamamagitan ng paglalagay ng iyong mga kamay sa ibaba lamang ng iyong pusot. Gumamit ng mabagal at pabilog na mga galaw gamit ang iyong mga daliri, dahan-dahang minamasahe palabas sa iyong ibabang tiyan. Gawin ito nga satu hanggang dua minuto. Pinapainit nito ang lugar, pinapaluwag ang tensyon, at sinisimulang pasiglahin ang nga pelvic nerve na malalim na konektado sa pagpukaw ng pagnanasa. Huwag magmadali. Ang iyong katawan ay mas mahusay na tumutugon kapag ito ay relax, hindi pressured. Sunod, ilipat ang iyong atensyon sa iyong nga panloob na hita gamit ang nga palad na patak, dahan-dahang iglit pataas patungo sa iyong singit. Gumamit ng sapat na presyon para maramdaman ang kontak sa kalamnan. Ngunit hindi sapat para magdulot ng discomfort. Ulitin ang galaw na ito ng maraming beses. Hinihikayat nito ang daloy ng dugo mula sa mas malalaking artery sa iyong mga binti patungo sa pelvic region na mahalagang inihahanda ang iyong buong ibabang katawan para sa activation. Ngayon, mag-focus sa punong iyong ari. Dahan-dahang bumuo ng isang bilog gamit ang iyong hinlalaki at hintuturo. At dahan-dahang paikutin ang singsing na iyon sa maliliit, at tuloy-tuloy na galaw sa paligid ng puno. Hindi mo sinusubukang lumihang stimulation sa sexual na paraan. Hindi ito tungkol sa pagpapalabas. Ito ay tungkol sa muling pagising ng sensitibidad at paggabay sa dugo patungo sa erectile tissue. Isipin mo ito bilang muling pagsasanay sa iyong mga nerve upang maalala kung paano muling tumugon. Mula doon, lumipat sa perineum ang espasyo sa pagitan ng iyong bayag, scrotum, at butas ng puwit, anus. Karamihan sa mga lalaki ay binabalewala ang lugar na ito sa buong buhay nila, ngunit dito nakasalalay ang susi sa malalim na pag-release ng pelvic. Maglagay ng bahagyang presyon gamit ang dalawang daliri at imasahe sa mabagal at pabilog na gala. Nakakatulong ito na pakawalan ang paninikip sa mga kalamnan sa pelvic floor na madalas na pumipigil sa daloy ng dugo at lumilikang pakiramdam ng emosyonal na tensyon. Ang pag-release sa lugar na ito ay maaaring magdulot ng nakakagulat na pakiramdam ng pisikal na ginhawa at emosyonal na kalmado. Sa buong proseso, panatilihing matatag at malalim ang iyong pahinga. Kung mas nare-relax mo ang iyong pahinga, mas lilipat ang iyong nervous system sa isang healing na parasympathetic state. Sa estado na ito nangyayari ang mahika. Dito nawawala ang performance anxiety, lumalawak ang nga daluyan ng dugo, at sinisimula ngang isip na iugnay muli ang paghaplos sa kaligtasan, sarap at kontrol. Kapag ginawa ng may pag-ingat at pagiging consistent, ang masaheng ito ay nagiging higit pa sa isang routine, ito ay nagiging isang ritual. Ito ay isang paraan ng pagsasabi sa iyong katawan na ito ay may kakayahan pa, karapat-dapat pa, at buhay pa. At para sa maraming lalaki, ang simpleng mensaheng iyon ay nagsisimulang magbago ng lahat. Ngunit huwag kang tumigil dito. Ang pag-alam kung paano gawin ang masahe ay isang piraso lamang ng puzzle. Upang tunay na maramdaman ang pagkakaiba, kailangan mong isang plano, isang panggabing gawain na maaari mong panindigan, isa na gagawin, isang makapangyarihang bagong ugali. At sa susunod na seksyon, ipapakita ko sa iyo kung paano eksaktong gawin iyon. Manatili ka sa akin. Apat. Simulan ngayong gabi na rito ang iyong plano. Lahat ng napag-usapan natin sa ngayon ang aham, ang pamamaraan, ang pagbabago ay gagana lamang kung ikaw ay magsisimula, hindi bukas, hindi kung kailan perpekto ang pagkakataon, kundi ngayong gabi. Dahil ang katotohanan ay karamihan sa mga lalaki ay naghihintay ng masyadong matagal. Naghihintay sila hanggang sa ang disconnect ay hindi na matagalan, hanggang sa ang pagkadismaya ay maging katahimikan, at hanggang sa ang ningning na dati nilang taglay ay halos mawala na. Ngunit ang iyong katawan ay naghihintay sa iyo ngayon. Handa na ito at ang plano para muling paalabin ang iyong kumpiyansa ay hindi nangangailangan ng napakalaking pagsisikap. Nagsisimula ito sa ilang minuto lamang, isang maliit na ugali at isang pagnanais na magpakita para sa iyong sarili. Narito ang aking inirerekomenda. Maglaan ng ten hanggang fifteen minuto bawat gabi para lamang sa iyo.
Gawin itong isang bagay na inaasahan mo, hindi isa pang gawain sa iyong listahan. Maligo ng maligamgam o maglagay ng mainit na tuwalya sa iyong ibabang tiyan upang mapaluwag ang tensyon at buksan ang iyong nga daluyan ng dugo. Ang init na iyon lamang ay nagsasabi sa iyong katawan na ito ay ligtas, ito ay kalmado, maaari na itong bumitaw. Pagkatapos, gawin ang mga hakbang sa masahe na natutunan mo na. Dahan-dahan, matiyaga, nang hindi nagmamadali. Hindi ito isang performance, ito ay isang muling pagkonekta. Kung ang iyong isip ay lumilipat, ibalik mo ito. Kung nakakaramdam ka nga awkward, okay lang iyon. Ang mahalaga ay ginagawa mo ito. Binabawi mo ang kontrol. Gawin itong iyong panggabing ritual. Pawiin ang nga ilaw, gumamit ng parehong musika o amoy para sanayin ang iyong utak na mag-relax. Sa paglipas ng panahon, ang pagiging consistent na ito ay nagiging mas makapangyarihan kaysa sa iyong inaakala. Gustong-gusto ng katawan ang ritmo, ito ay umuunlad sa routine. Sa bawat gabi, gumaganda ang iyong sirkulasyon, tumataas ang iyong sensitibidad, nagsisimulang mag-release ang iyong pelvic floor, at dahan-dahan nagsisimulang bumalik ang iyong kumpiyansa. Hindi dahil sa isang tableta o panlabas na solusyon, kundi dahil muli mong itinatag ang isang relasyon sa iyong sariling katawan. Ang maaari mong mapansin pagkatapos lamang ng ilang gabi ay isang init sa iyong ibabang katawan kung saan dati ay may pamamanhid. Maari kang makaramdam ng pangingilig, isang kislot ng pagtugon, isang bagong pakiramdam ng enerhiya na hindi mo naramdaman sa loob ng maraming taon. Maaring bumalik ang paninigas sa umaga, morning erections. Ang ningning sa iyong isipan ay maaring muling mag-alab at ang mas nakakagulat, maaring magbago ang iyong mood. Naglalakad ka ng iba. Nagsasalita ka ng may higit na autoridad, mas nakakaramdam kang pagiging grounded. Bakit? Dahil kapag nagsimula kang makaramdam na buhay ka muli sa iyong katawan, ang natitirang bahagi ng iyong buhay ay nagsisimulang bumalik sa ayos. Ngunit narito pa ang isang bagay na dapat tandaan, hindi lang ito tungkol sa iyo. Kapag inilalabas mo ang iyong pinakamahusay na sarili, nagbabago rin ang iyong nga relasyon. Nakikita ng iyong partner ang pagkakaiba. Ang emosyonal na distansya ay nagsisimulang magsara. Ang physical na connection ay nagiging possible muli. Hindi ka na nawawala, bumabalik ka sa iyong kapangyarihan. At lahat ng iyon ay nagsisimula sa isang desisyon, isang gabi, isang tahimik na sandali kung saan sinasabi mo, handa na akong maramdaman muli ang pagiging ako. Ngayon, bago tayo magtapos, may isa pa akong bagay na gusto kong ibahagi sa iyo, isang bagay na higit pa sa pamamaraan o routine. Ito ang mas malalim na dahilan kung bakit ito gumagana, ang emosyonal na susi na nagpapatagal sa lahat ng pisikal na pag-unlad. At kapag naunawaan mo ang huling pirasong ito, lahat ng iba pa ay sa wakas ay makakaugnay. Lima, hindi ka invisible, Naghihintay ka lang na muling makita? Sa isang punto sa paglalakbay, maraming nga lalaking higit sa enam pulo ang nagsisimulang makaramdam na sila ay nawawala na sa eksena. Hindi ito nangyayari ng sabay-sabay. Nagsisimula ito ng banayad sa mas kaunting mga sulyap mula sa kabilang panig ng silid, mas kaunting paglalambing, mas kaunting mga sandali kung saan nararamdaman mong tunay kang ninanais. Sa kalaunan, sinisimulan mong kuwestiyunin ang iyong lugar sa iyong sariling buhay. Ang iyong kumpiyansa ay bumabagsak. Ang iyong refleksyon ay tila hindi na pamilyar. Pero linawin ko, hindi ka invisible. Ikaw ay nawalan lang koneksyon at lahat ng ating tinalakay sa video na ito ay isang landas pabalik sa koneksyon na iyon. Natutunan mo ang tungkol sa kapangyarihan ng therapeutic na paghaplos, kung paano ang isang bagay na kasing natural ng iyong sariling makamay ay kayang gisingin ang manatutulog na bahagi ng iyong katawan at isipan. Nakita mo kung paano ang masaheng ito ay higit pa sa pisikal, ito ay biolohikal, emosyonal, at maging espiritual. Ngayon, naunawaan mo na ang agham sa likod ng ginagawa nito sa loob ng iyong katawan: pagpapataas ng daloy ng dugo, pagre-relax ng masisikip na kalamnan, pagpapasigla sa tugon ng nerve, at pag-reprogram sa paraan ng pagtugon ng iyong utak sa sarap at koneksyon. At ang pinakamahalaga, natuklasan mo na ang proseso ay nasa iyong kontrol. Hindi mo kailangang umasa sa mga gamot o maghintay ng isang himala. Ang solusyon ay wala sa labas. Ito ay nasa loob mo na, naghihintay na muling buhayin. Natutunan mo na rin kung paano gawin ang masaheng ito ng maayos, ng may intensyon at pag-ingat. Nakita mo ang mga hakbang, naisip mo ang espasyo, at sana'y napagtanto mo na hindi ito isang panandaliang trick. Ito ay isang panghabambuhay na kasangkapan. At kapag ginawa ng regular, ng may pasensya at respeto, maaari nitong ibalik hindi lamang ang iyong performance, kundi ang iyong presensya, ang iyong pagkatao, ang iyong kapangyarihan. Ang plano ay simple. Maglaan oras bawat gabi, muling kumonekta, huminga, at payagan ang iyong katawan na alalahanin kung ano ang kaya nitong gawin. Sa pagiging consistent, ang maresulta ay hindi lang pisikal. Magsisimula kang kumilos ng iba sa mundo ng may tahimik na kumpiyansa. Hindi lang dahil kaya mong mag-perform, kundi dahil nararamdaman mong buhay ka muli. Ang pagiging buhay na iyon ay lumalabas sa iyong mga pag-usap, sa iyong mga relasyon, sa iyong pananaw sa hinaharap. Pinapaalala nito sa iyo at sa lahat na nakapaligid sa iyo na narito ka pa rin, malakas pa rin, karapat-dapat pa rin, sa pagiging malapit, paghaplos at kagalakan. Ang inaasahan kong makuha mo mula rito ay higit pa sa isang pamamaraan.
Umaasa ako na makuha mo ang isang mensahe na maaari mong dalhin sa iyo, na ang pagtanda ay hindi nangangahulugang paglaho. Nangangahulugan itong pagdating sa isang mas malalim na bersyon ng iyong sarili. Nangangahulugan ito kang pag-ari sa iyong katawan ng may karunungan, pasensya at lakas. Kaya ngayong gabi, hinihikayat kitang magsimula, hindi dahil sira ka, kundi dahil handa ka na, handa nang huminto sa paghihintay, handa nang huminto sa pagliit, handa nang huminto sa pakiramdam na invisible. Dahil hindi ka patapos, hindi ka nakalimutan, hindi ka invisible. Naghihintay ka lang na muling makita ng mundo, mataong mahal mo at higit sa lahat na iyong sarili.